Pagdating sa issue ng contractualization, iisa ang pangako ng lahat ng kandidato sa pagkapangulo. Ipahihinto na raw nila ito pero babala ng mga negosyante, malabong matupad ito. Kapag nagkataon daw kasi, maraming negosyo ang posibleng magsara. Umaaksyon si Shyla Francisco.
Base sa datos ng Trade Union Congress of the Philippines, halos kalahati ng workforce sa bansa ay contractual workers. Isa na riyan si Tranquilino Roque. Bagamat tapos ng apat na taong kurso, pinapatulan ang kontraktwal na trabaho.
Nasasayang kasi parang underemployed. Pero hindi naman ako na yung taong mapili sa siyempre sa lagay na ng buhay ngayon, mamimili pa ba ng trabaho, 'di ba? Kaya mas mabuti lang kahit papaano may trabaho.
Kadalasan rin na walang benepisyo tulad ng S S S, PhilHealth at Pag-ibig ang mga contractual employees.
Wala siyang benefits an compare sa ano, sa regular. Kasi 'pag gan ngayon may kahit nga hindi regular, kahit contractual may tax na.
Kaya naman, pabor daw ng malaki sa mga tulad nila ang pangako ng mga presidentiable noong nakaraang debate na ititigil na ang nakasanayang kontraktualisasyon. Pero para sa isang business group, malabong matupad ito ng kahit na sino sa mga kandidato.
Everybody is saying, ano, kasi popular, very easy, very nice to say you will cut down contractualization. But the reality is they can't do it. And uh, I don't think it's economically feasible for them to do it.
Kapag ipinilit daw kasi ito, tataas ang operation cost, bagay na maaring ikalugi ng maraming kumpanya. Taliwas naman dito ang paniniwala ng T U C P.
Kung ang regular manggagawa mo, magiging produktibo sila. Marunong na sila, eksperto sila sa lahat ng aspeto ng ng trabaho sa loob ng kumpanya, no? Hindi ka ulit magsisimula ulit sa sa bago. Mas uh, lalaki ang kita ng kumpanya, lalaki ang kita ng production dahil kabisado na ng manggagawa yung kanyang trabaho.
Umaaksyon, Shyla Francisco, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.